Yung paborito nating fried chicken may isasarap pa pala. Kaya kung gusto nyo rin maparami yung kain nyo, panoorin nyo tong video at ituturo ko sa inyo kung paano ko to iniluto. At sarsa pa lang talaga, sobrang sarap na. Meron nga pala ako ditong nakababad na thigh part ng chicken. Re-request kasi yung kapatid ko na ulamin daw namin ay fried chicken. At dahil nga mabait akong ate, syempre lulutuan ko siya ng request niya. Pero syempre ile-level up natin yung fried chicken na gusto niya. At ayan nga, ito nga mga thigh part ay nililinisan ko lang. Inalis ko nga lang yung puwet, tapos yung mga balahibong natira, at yung parang atay na natitira dyan. Tapos ayan, hinugasan ko na nga itong mabuti. At after nyan, sinalang ko na nga rin itong aking pan. Binuksan ko na yung kalan at naglagay nga ako ng mantika dyan at butter. Inantay ko nga lang mag-melt yung butter. Pagkatapos isa-isa ko na nga ditong ilalagay yung mga manok. At dito nga natin ipiprito to sa butter. Medyo maliit nga pala itong lutuan ko kaya nahirapan akong pagkasyahin itong mga manok. At nung nailagay ko na nga, tinakpan ko na nga rin ito. At palagi ko nga itong binabaligtad para pantay ang pagkakaluto. At dito nga sa aking pagpiprito ay wala na nga akong ibang pampalasang nilagay dyan. Dahil dito pa lang sa butter ay magiging malasa na yan. Pero syempre may ilalagay pa nga tayo mga pampalasa dyan mamaya. Gagamit nga din pala ako dito ng quick melt cheese. Kaya naman ayan ay ginadgad ko na nga ito. Halos yung isang bar nga yung nagamit ko dito. After nga niya, binalikan ko na nga rin yung piniprito kong manok. At ganitong luto nga yung gusto kong mangyari. Pinipirito pa nga lang ito pero sobrang bango na. Paano pa kaya kapag nadagdagan na ito ng mga pampalasa? Maliit nga yung aking lutuan kaya ayan, hinango ko muna yung mga manok at pagkatapos binawasan ng mantika. Dahil dito na nga rin tayo magigisa ng bawang at sibuyas. Ginisa ko nga lang ito hanggang sa lumabas yung aroma nila. At after nyan, isa-isa ko na nga din binalik dito yung mga pinirito kong manok. Syempre inayos ko lang para magkasya ulit sila. Ang ganda kasi nung nabili kong chicken, ang lalaki ng cut. At ngayon maglalagay na nga ako dito ng isang pack na maliit na tomato paste at isang cup ng tubig. Nilagyan ko na nga rin ito ng liquid seasoning. Yung dami nakadepende na sa gusto nyong lasa. At pagkatapos hinalo-halo ko nga lang ito. Naglagay nga rin ako dito ng paminta, hindi ko na lang nga naipakita. At kailangan maging ganito nga yung itsura niyan mga ate. At bubuhusan na nga natin ito ng all-purpose cream. Bali, isang pack din yan. Tapos syempre sa ibabaw ilalagay na nga natin yung quick melt cheese. Grabe, di ba? Sobrang sarap niyan. Itsura pa lang nito nakakatakam na. Kaya sana wag mo nga itong mapanood ng hating gabi. Dahil sigurado akong magke-crave ka rin. Tinakpan ko nga lang ito ng mga 6 minutes pa para mag-melt yung cheese. At eto na nga ang ating cheesy and creamy fried chicken. Hindi yan pizza mga ate ha. Fried chicken yan na nilevel up natin. Grabe, tingnan nyo naman, sobrang sarap niyan. Sobrang creamy at cheesy. At sigurado ako na kapag niluto nyo ito, magugustuhan din ng mga anak nyo. Dahil sarsa pa lang ito ay sobrang malasa na. At talagang mapaparami ang kain nyo. Kaya tara, kain tayo. Kaya naman, unang kagat, first bite!
Ang sarap! Kaso lang sobrang init pa talaga. Hindi ko na kasi nakuhang palamigin pa dahil sobrang natatakam na ako. Kaya kahit mainit pa'y talagang kinakain ko na. Comment naman kayo dyan kung ano yung next nating lulutuin or puputripin. At sa mga gusto magpa-shoutout, comment lang din kayo dyan. At ayun lang, bye-bye!